Mean, yung talagang kanyang talino is nagmula talaga sa mommy. Hindi lang alam ni mommy. Matalino siguro si mommy. Tsaka yung daddy, of course. Pero sa mommy talaga. Good day, Pinoy Mommies! I'm Doctor Pedia Mom, your pediatrician and also a mommy like you. For today's video, ang gagawin po natin is answering all questions from subscribers. Bakit? Kasi na-realize ko, two hundred subscribers na po pala tayo. Yes, pakipalakpak naman po. <laughs> Pipili lang po ako ng mga questions dito sa, sa YouTube studio ko. Yung mga hindi ko pa nasasagot kasi um, sumasagot naman ako. Kaso hindi ko lang masagot lahat dahil sobrang dami pong dumarating na comments and questions. At yung mga iba, uh, ano lang, ulit-ulit lang yung mga questions. So, sinasagot ko siya as one. So, let's start. Ito, galing po kay Desiree Pasado. Shout out po. Doc, two weeks po ang baby ko at ching na nga ching at sinisipon. Kapag hindi siya makaburp, parang may mga plema. Ito, uh, kasama po to sa video ko dun sa normal sa mga newborn. Tsaka meron din akong isang video na bahing ng bahing yung baby. Which is normal lang po ang sneezing sa newborn. Two weeks old, newborn po yon. So kapag nag-i-sneeze si baby, that's normal kasi defense mechanism po ng isang baby ang magbahing ng magbahing. Kasi meron lang siyang alikabok na nalanghap or meron lang parang changes in weather or temperature, natural lamang na mag-i-sneeze si baby. Yung naman tanong po niya na hindi siya makaburp, parang may plema. So either na-overfeed si baby or hindi nga talaga siya nakaburp or malaway lang siya. So ang gagawin lang ni, ni mommy is itatayo si baby kahit na kahit nakaburp na siya or, or kung hindi pa nga siya nakaburp, itatayo lang siya ulit and itatap yung likod padahan-dahan or hagurin yung likod hanggang sa makaburp or maka, makautot. So yon. Next, galing kay Mommy May Palpita. Doc, yung baby ko kapag gabi, inuubo siya, pag araw wala naman. Di naman po siya nahirap, nagtatae naman po ng antibiotic. Ano? Nag-take naman po ng antibiotic at pampalabas ng plema. Ah, okay. Hindi niya sinabi kung ilang taon, pero mukhang toddler. Kapag ganito kasi, kung hindi toddler, okay lang naman na infant. Pag ganito kasi, nag-take na ng antibiotics, tsaka yung pampalabas ng plema, tapos inuubo pa rin, lalo na pag gabi, possible na post-nasal drip na lang po ito. So, sa mga nanonood na sa akin, alam niyo na po kung ano ibig sabihin ng post-nasal drip. Ang ibig lang sabihin nito, may mga mucus pa rin siyang uh, nilalabas, tapos kapag gabi, tumutulo yan sa lalamunan. Kaya ang remedy na gagawin is mag-add po ng pillow na kahit mga two to three pillows po ang idadagdag nyo kapag natutulog si baby para hindi talaga tumulo. Pwede rin kayo magpausok kung talagang distressing cough. Pwede rin siyang magbigay, pwede rin kayo magbigay ng antihistamine. Pero wag na kayo magpapainom ng mucolytics kasi madadagdagan lang yung kanyang mucus production. Madadagdagan lang ang sipon. And kapag nandyan pa rin, pag nag-persist pa yan ng one week or more than that, of course, maganda na mag-follow up na sa doctor, baka may ibang problem. Pero sa case ni mommy, probably post-nasal drip ang kanyang kaso. Eto, galing sa user B N seven, mara-, mahaba yung name niya, wala siyang name. Doktora, nagsusuka po si baby ko, four months na po siya. Di ko po alam kung dun sa gatas niya. Pinalitan ko po kasi, dati po zero to three months, ngayon zero to six months. Hindi niya sinabi kung anong formula milk. Tapos po, dighay na dighay minsan. Kung nagsusuka si baby, tapos projectile vomiting, tapos may kasamang ibang symptoms, especially fever, hindi na po yan dahil sa formula feeding. Hindi na siya dahil sa gatas. Baka meron siyang infection. So, mas maganda na i-E R niyo po siya para mapatest ng ihi at saka test ng dugo. At ma-assess din siya. Pero kung lungad lang, konting suka lang, tapos meron kayong history na nagpalit ng gatas, pwedeng dahil sa gatas yon. Baka naman may allergy siya or hindi niya talaga hiyang yung gatas. So, pwede niyo siyang, uh, pwede po kayong magpalit ng gatas hanggang sa matama po ninyo kung ano yung gatas na hiyang sa kanya. Okay, ito, mag, ito, very good question. Mag, ma, magaling yung question niya. May mga bata ba talagang iyakin? Okay. Hindi niya sinabi kung ilang, ilang buwan or ilang taon. Pero alam niyo po ba na nasa libro na may times talaga na iiyak at iiyak si baby. Magta-tantrums talaga yan. Sa infant, um, if I'm not mistaken, that's around uh, four months, magkakaroon siya ng tinatawag nating incessant crying. Itong incessant crying, ibig sabihin lang yung hindi sila tumitigil sa pag-iyak. Usually, nasa ano yan, thirty minutes. Kapag lumagpas po ng thirty minutes yung pag-iyak niya, pwede niyo namang dalhin sa E R or pwede niyo namang ipa-assess sa kanyang pediatrician. Baka meron naman siyang colic, yun yung pinaka-common, yung colic or kabag. Tapos, kapag naman toddler, tantrums, which is normal. Ang normal po na tantrums is yung pag-iyak talaga na fifteen to thirty minutes. Kapag kasi lagpas na doon, problem child na po yan. So, kailangan niyo po siyang dalhin sa pediatrician at ang pediatrician po ang mag-a-assess kung kailangan ng isang specialista para doon. Ito about siya sa sipon. Sige, um, sagutin po natin to. Doc, yung baby ko po may parang sipon sa tenga. Ha, hindi, hindi siya sipon. Sipon sa tenga pala. So, ear discharge. Hindi naman daw luga kasi kung luga, dap, kung luga daw, dapat mabaho. Parang sipon lang po talaga. Kulay din, ano? Ulit. Parang sipon lang po talaga siya. Kulay din, ano po ba yun dapat na bang ipunta sa pedya ang baby ko? Oh, okay. Kay, galing kay Mami Arian May nine four three six po yun. Shout out again.
Yes, kailangan po. Kasi ang pagkakaroon po ng ear discharge kahit hindi mabaho, kahit yung kulay niya is parang sipon, is senyales na may infection sa tenga. Delikado po ang infection sa tenga. Kasi mataas ang chance na bacterial po ang cause at kailangan ng pangpatak antibiotics or kailangan ng oral antibiotics. Siyempre, sisilipin po yan ng pedya kung may problem yan sa eardrum or meron talagang ear discharge dyan sa tenga. So, yun. Huwag po nating ibaliwala ang pagkakaroon or pag, uh, huwag po nating ibaliwala itong ear discharge na nakita nyo kay baby. Next! Sige. Baka last na po to. Galing po siya kay Mommy Impossible Dog T V four three two eight. Okay, baka meron siyang content about sa dog. <laughs> So, Doc, pwede po bang paliguan si baby kahit may ubo at sipon? Okay, very nice question dahil ako kung magkakaroon ako ng advocacy, gusto ko yung pagligo sa baby eh. Anyway, yes, ang answer dyan, pwedeng pwede. Okay, depende po yan sa kasama sa bahay. Okay, pero ang ano dyan, ang technique dyan, itago na lang. Kasi kaysa sa mag-away kayo nung kasama nyo sa bahay. Pwede, basta't mild tsaka mabilis lang. Kung may, kung nilalagnat, mas maganda para ma-release po yung mataas na temperatura ni baby. Okay? Okay, maganda to. Maganda tong comment niya. Mahaba siya, pero tatry ko po siyang i-shortcut sa inyo. About po to kay Miss Rachel. Yung paborito niyong palabas para kay baby. Which is ako, paborito ko rin naman. So, sabi po na ni Mav's mom, shout out, uh, hindi ko alam ba't pinapanood ko to eh, yung content ko about kay Miss Rachel. Naghahanap ako ng relief review at hindi ko po alam kung ano yung relief. Pero gusto ko lang pong i-share na from six months hanggang sa magsawa yung anak ko, Miss Rachel ang katuwang ko. And masasabi ko na highly recommended talaga siya sa mga bata because yung anak ko mula mag-start manood nun, madaldal na kahit di magets sinasabi. Kaya naman, mabilis siyang nakapagsalita. Ang magaling, magaling na siya mag-identify ng mga colors, numbers, and letters at the age of one. Nakakanta na ng A B C song and Twinkle Twinkle and mahilig siya sa science. Alam na niya mga solar system, ganun. Mga dwarf planet, ba? So, ibig sabihin, gifted talaga yung, ano, bata, uh, yung anak niya, gifted talaga yung anak niya. Na, kung ikukumpara sa akin, elementary ko, natutunan ko mga yan, ngayon two years old na siya, marunong na talagang magsalita. Puro English lang, Diyos ko. Tapos, sawa na siya sa Miss Rachel. So, siya na lang naghahanap ng mga pinapanood niya, which is, ginagabayan ko pa rin naman, which is tama naman. Kung ako, kung ano ang pinapanood. As of now, two years old and six months, nagsastart na kaming magbasa at magsulat. Nasa paggabay lang din talaga ng magulang yan, I guess. Agree po ako kay, kay Mommy Mavis Mom.
Pero, hindi ako, hindi ako agree na dahil kay Miss Rachel lahat ng yon. Kasi ang, ang sinasabi ko lagi at lahat ng mga pedya sinasabi to, ang talino ng bata is galing yan sa dalawa, nature and nurture. So, palagay ko, yung genetics talaga ni, yung genetic composition talaga ni baby, I mean, yung talagang kanyang talino is nagmula talaga sa mommy. Hindi lang alam ni mommy. Matalino talaga si, matalino siguro si mommy. Tsaka yung daddy, of course. Pero sa mommy talaga. <laughs> Sino makaka-relate pag talagang matalino ang anak? Ibig sabihin matalino, matalino si mommy. Agree? Okay. Ano, wala tuloy ako. Ang Miss Rachel, agree din ako na nakakatulong siya. Kaya, uh, very good si mommy nung sinabi niya na i-nurture siya, gabayan siya, wag lang siyang hayaan. Like for example, kami ni baby ko, hinahayaan ko din siyang manood ng Miss Rachel. Pero, hindi ko siya hinahayaan na siya lang mag-isa. Tapos, hindi ko rin siya hinahayaan na thirty minutes and more siyang nanonood. So, kung nanonood siya ng Miss Rachel na nagkakanta si Miss Rachel ng We're Waving, We're Waving, ako po nakikisabay din. Nagiging Miss Rachel din po ako.
Okay, can you say mama, mama? Can you say mama's name, mama? No, mama, mama. Say mama. No, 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 no. Mama. Mama. Faster, mama. Say mama.
Ma.
<laughs> Very good.
Mama.
Masyado nang mahaba ang video ko. Hanggang dito na muna. And please, comment pa po kayo kung ano po yung mga gusto nyo i-questions, yung mga gusto nating i-content para sa next video ko. Kung nakatulong po sa ito, please don't forget to like, share, and subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Thank you!